Kulang yan.
2 buwan na, ano? Ano, sisirain ko na, Gol.
Sira mo na dan.
Sirain ko na.
Oo, di ba nagbabayad yan eh?
Huwag muna. Gusto nyo, bigyan ko na lang kayo ng bunga ng mangga.
Tagal hindi nagbabayad yan.
Op, op, op. Yan na lang, boss. Op, op. Op, yan na lang.
Hindi ka na pa nagutang.
Oh, dito, dito. Baba, baba, baba. Ano? Thank you, ah. Dito lang kami, maniningil lang kami dito, ah. Maniningil lang. Ay, ito, ito pala. Oh. Oh.
Magbayad ka ng utang mo.
Lapit mo yung harap. Oh.
Saan ako nagkautang?
Ito ba yung bahay na gigibayin? Gigibayin namin.
Oo.
Oh, yung ba bayad mo sa apartment? Di ka raw nagbabayad ng apartment.
Ano?
Ano, boss? Gigibayin ko na. Gigibayin ko na yung bahay niya.
Huwag muna.
Hindi ba nagbayad yan? Sige, gabayin mo na.
Magkano ba?
5,000 na. 2 buwan. Di ka pa nagbabayad.
5,000.
Oh, kulang, kulang, kulang yung pera mo. Paano?
Meron 20 rito.
Pwede yan.
Tingnan ko nga.
Ano na lang, 4,980.
Pwede yan. Ano? Gibayin ko na, Gol. Gibayin ko na. Gibayin ko na.
Huwag muna.
Oo, sige.
O yung alaman ko, natapakan mo na.
Ano?
Gibayin mo na, Mang Kanor.
Gibayin ko na.
Oo, hindi pa nagbababayad yan, oh.
Ito nga eh, may 20 ako rito para 4,980 na lang.
Patingin. Ay, kulang, hindi kulang yan. Hindi yan, hindi pwede yan.
Kulang yan, kulang yan.
2 buwan na, ano? Ano, sisirain ko na, Gol.
Sira mo na dan.
Sirain ko na.
Oo, di ba nagbabayad yan eh?
Huwag muna. Gusto nyo, bigyan ko na lang kayo ng bunga ng mangga.
Tagal hindi nagbabayad yan.
Maraming bunga yan.
Hindi pwede yan, hindi pwede yan.
Eh, hindi pwede yan. Hindi namin kailangan yung mga ganyan.
Ano, umpisin ko na rito, ano?
Oo.
Ano?
Huwag muna.
Oo, pag-usapan muna. Magkano ba?
Ito nga, magbibigay muna ako 20.
Hindi pwede yan nga. Dami mo nang utang, 2 buwan na yung utang mo eh.
Hindi pwede yan.
Ito 20, oh.
Gol, ano mo? Eh, hindi, parang hindi ka naririnig, oh. Gamitin mo yung trompa.
Magbayad ka ng utang mo!
Oh, ilang buwan na ba? Ilang buwan na? 2 buwan, di ba?
May 20 naman ako rito.
Dalawa ka ng buwan hindi nagbabayad.
20. Wala pa akong trabaho.
Ay, hindi pwede yan. Usapan natin. Oh, dali mo rito.
Punta ka dito, punta ka dito.
Kulang nga yan eh. Pinagloloko. O, 20 lang.
Hindi pa pera niya.
Hindi pwede yan.
Hindi pa pera mo.
20.
5,000 eh. Di kulang ka pa ng 4,988.
400.
80. Oo, oh, yun.
Tagal mo na hindi nagbabayad eh. Ano, gigibayin ko na.
Hindi
Gigibayin ko na, ano?
gibayin mo na, hindi nagbabayad yan.
Ano?
Huwag mo na, boss. Eh, yun, no? Magbibigay naman ako eh. Siyempre, wala pa akong trabaho. Mag-apply pa lang ako.
Wala kang trabaho pero may pinabili kang alak kagabi.
Oo.
Alak? Di man ako umiinom. Good boy to each. Baka akala mo.
Ay, nababawasan yung ngipin mo eh.
Libo, labo, boy.
Ano, gibayin ko na, Gol. Gibayin ko na.
Gibayin mo na dito.
Wag, wag.
Sa amin na lang yung motor mo, panghulog mo. O, yung motor na lang.
Motor?
Dito, yung motor. Ito. Gol, ito.
Bakit motor?
Ito. O, magkano presyo nito? Siyempre, panghulog mo lang.
Ganyan presyo yan.
Mahal yan.
Ano mahal? Tingnan mo, pangit na nga ng motor mo, mahal pa.
7.5 yan.
Check mo, Gol. Check mo. O, o. O, pepresyuhin namin, no? Tabla-tabla na lang.
Ay, eh, mag-advance pa ako ng Bali may advance ako ng 12 years niyan.
Tingnan mo, at yung kwan. Oh,
7.5 million yan.
White plastic?
taupo pa lang. Racing seat. Racing seat.
Ano nga yan eh? Ang tawag nito yung sinaunang motor.
Oo nga ayaw mo, gibay na lang namin yung bayo. Para tabla-tabla na lang.
Vintage na yan.
Ano gusto mo? Kunin mo mo, gibayin mo yung bahay mo.
O, ito na lang. Oh, pambayad na lang. Oh. Ito na lang babayad namin. Oh.
Oh, yan na lang, yan na lang.
Oh.
O sige, basta may advance akong 12 years ha.
Ano 12 years? Dalawa man lang to. 5,000 lang to di binibili, di ba?
Hindi, 7.5 million yan. Vintage na yan.
Ang nangyari naman ang mahal naman ng motor.
Matanda pa sa lolo ko yan.
4,000 lang yan sa junk shop.
Hindi ko naman ginajunk shop kasi pang-display ko yan.
Ilan
Oy, oy, oy.
Ipapalaminate ko yan.
taon na to?
32 years na tayo.
162 years na yan.
O ano, dalawang buwan, kukunin namin, no? Tabla-tabla. Tignan mo yung butcho. Sira na nga itang butcho eh. Wala na mapagnabangan dyan.
Wala na akong kasing kapyesa dito sa mundo yan.
Eh, wala ka na.
Yung kapyesa niyan doon pa sa planet Namek.
Eh, wala ka na akong pambayad. O, ano, gol, kunin na natin.
Kunin na natin.
O, ito na lang, dalawang buwan ha. Tabla na lang, no, no. O, sa susunod naman, kukunin namin yung rep.
Yung rep?
Okay.
Paano niya? Wala na akong malamig na pagkain pag pinalalamig ko.
Eh, wala ka mo.
Kukunin mo pa yung rep?
Wala ka na magagawa nun. Ano, kunin na namin to ha. Tabla na lang, no. Dalawang buwan. Ito, pambayad mo sa dalawang buwan.
Tara, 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 kunin na
Hindi
Sa susunod.
natin.
ba pwede kung 20 na lang?
Kulang nga yan.
Eh oo nga, may kulang akong 4,980.
Kulang nga yan. 4,980.
Hindi pwede. Kunin na lang namin yung motor mo. Tagol. Tabla na tayo.
Ay ko. Kumao.
Tignan mo nga, dalawang buwan na. Oh, hawakan mo yung mask.
Hindi mo alam paanda rin yan, may code yan.
Oh, pwede pa malandar.
Yung paandar mo.
Andar pala. Sakay ka na, Gol.
Tara, tara.
O, sa susunod, kukunin namin yung freezer, ha.
Freezer?
Oh, freezer, rep TV. Oh. Ah, wifi.
Yung aircon na lang, yung aircon. Yung aircon na lang kunin mo, air continuous yun.
Bye-bye.
Mawa.
Okay na to, ha? Okay na to.
Mawa. <laughs>